Ilang buwan ng usap-usapan ng di umano'y hiwalay na sina Cristine Reyes at Marco Gumabao. Pero tikom ang bibig ng dalawa kung totoo ba ang nagsilabasang balita tungkol sa kanila. Walang itinanggi o kinumpirma si Ara Mina tungkol sa balitang hiwalay na ang kanyang kapatid na si Cristine Reyes at ang boyfriend nitong si Marco Gumabao. Kung ano ang alam ko, it stays with me, and I am not the right person to say kung ano ang real score, maingat na sabi ni Ara sa panayam niya sa Fast Talk with Boy Abunda noong Lunes ng hapon, June two, twenty twenty-five. Saad pa ng aktres, si Cristine, she's mature enough. Basta ang masasabi ko lang sa kanya, nandito lang kami, family. You know what, what I appreciate kay Cristine, after election, she just texted me, "Ate, anong gagawin mo bukas, dinner tayo." So yung mga simple things na ganoon, maybe, to comfort me. Ipinahayag din ni Ara ang kanyang suporta sa kapatid kung ano man ang pinagdadaanan nito ngayon. Saad niya, she knows naman na nandito ako for her, and I think she knows what she's doing.